Tatay, ano po? Tutulong ko na po, tay.
Mm, thank you. Sipag-sipag naman na tong bata na to talaga. Okay. Ba't ang bait-bait mo? Okay, thank you.
Welcome po, tatay.
Mm, mamaya kakain tayo ha.
Sige po.
Okay.
Tatay, nakatapos na po isang page na dalawa.
Hmm.
Dalawa pong pangalan po. Dalawa, lo.
Sige nga, patingin nga anong ginawa mo.
Wait po. Ate, wait lang.
Wait lang, papakita ko kay tatay.
Hmm. Nasaan? Patingin nga.
Kaso meron po akong dalawa yung mali ko po lang po.
Hmm.
Nagmamadali po ako eh. Naging sagot ko po forty, tapos eighty po yung sagot po. Hindi ko, tapos dito po, di ko po nasama yung carry one.
Oh. Okay, good job. ninety-eight over one hundred. Amazing. Galing. Okay.
Ay.
Sabi, si Angel po, tinuruan na po ni Tita Pat, pero nakaano po siya.
Mm.
Nasa sixty po, sixty-three.
Six. Oh my.
Sixty.
Ang layo. sixty over one hundred. Okay, good job.
Kasi po, ano, nanghula po dun siya sa huli. Dun sa isang ganto po, sa isang ganyan po, nagkamali po siya sa isang ganyan.
Mm. Okay. Ang galing ka, Tegra mo.
Dito po, nagmamadali po ako, hindi ko po nasama yung carry one. Tapos dito po, naging, ano, di ba po, four plus four, eight po. Naging four po yung sagot po.
Mm. Okay. Good job, Ate Angela.
Ay.
Patingin ko kay Angel pa ako mo.
Meron po. Di ba meron mo na po isa muna, tatay po?
Mm.
Di ba meron pa po? Di ba meron pa po isa? Sino pa po?
Mm.
Ayan, yung pa po. Ayan po.
Nasaan?
Ayun po. Ay, sorry po tatay, napunit po.
Mm. Okay.
Meron pa po, tay.
Okay, good job. Tuloy-tuloy ha.
Apo. Ay, nilagay po ito. Ayan, ay, hindi po yan. Inano po ni Lola yan. Ito po, numbers.
Mm.
Pangalan.
Yung numbers ko, Tekram, ito na po siya. Okay. Tuloy-tuloy lang.
Apo. Ayan pa po. Dami na tatay.
Mm.
Dami pangalan na tatay. Dalawa po yan. Sa dalawa. Ay, dalawa tuloy.
Mm.
Ano po? Ano, nawala. Nakadalawa pong pangalan po. Ginaano po ni tita.
Mm.
Pinagsulat po. Nakadalawa pong pangalan pong nakadalawa pong pangalan po tsaka isa pong numbers.
Mm. Kinakalungkot ko lang kay Kuya Clark. Pero mag-okay din ka, Tekram. Yung hirap po siya sa paggawa ng sentence sa kahit Tagalog lang.
Okay. Kumain ka na?
Hmm, apo, umay na po kami. Birthday ngayon po ni Lolo.
Binati mo ba si Lolo?
Ah, hindi pa po. Hindi ko, hindi ko pa nabati po eh.
Hmm, hindi mo ba, hindi mo ba nakita kanina?
Nakita na po siya, kaya lang ko po kasi hindi ko pa siya nabati po eh.
Hmm. Ay, hindi mo alam na, na nung nakita mo.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang dami nating handa, oh.
Oo nga po eh. Para kay Lolo yun.
Hmm. Ano sasabihin mo kay Lolo niyan? Siyempre birthday niya mamaya.
Um, ang sasabihin,
Ah, birthday niya ngayon. Ano yung gusto mo ano?
yung sinasabi lang. Ah, ang masabi ko lang kay Lolo, dapat siya ay, that mahal po din po tayo nila.
Hmm.
Mahal po din po tayo ni Lola, Lolo.
Hmm. Ibig mo sabihin, mahal mo siya.
Opo, tsaka si Lola.
Hmm, okay. Hmm.
sixty-six daw po siya. Nagkamali po ng check si Tita Pat.
Ano, nagkusi po.
Ah, patingin.
Yan po, na ano po kasi po.
Mhm. Okay.
Nagulahan po si Tita Pat po.
sixty-two out of one hundred.
Hindi po, sixty-six daw po.
Ah, sixty-six out of...
Tatay, tatay, pwede na po kayo sama?
Uh, pagka ano na, pagka yung ah, talagang okay na, magaling ka na.
Ano po?
Di ba pinangako ko naman sa'yo, basta
Eh, bakit sinama niyo po si Kuya? Kala ko po, kala ko po kayo po masama.
si ano, Kuya Albert,
Hmm, kala ko po ako po masama.
eh siyempre, magaling na siya eh. O, wag mong kainin ng pera.
Ay, hindi po.
Okay, kanino galing yung pera?
Ah, sa akin po to.
Yung binigay po nung lalaki pumunta po dito.
Ah,
Thank you po, Tito.
ah si, sino ba yun?
Yung pumunta po dyan po, yung sabi niyo po yung matangos po yung
Ah, yung tinatawag niyo po tita po.
Ah, mm, sila Tito Mike,
yung may
Apo.
sila Tita Shalane, Michelle,
May ah, ba, yun. Oo.
opo.
Now, di ba, di ba po?
sila Tita Aubrey, Ate Aubrey,
Apo.
Kasi ano po, si Sam.
Ate Samantha.
Samantha.
Hmm.
Tsaka, tina, tatay, di po tinanggap po namin para ano po eh.
Ba't niyo pa tinanggap?
Tinanggap po nila eh. Ako po tinanggap po, tinanggap din nila po. Di po tinawag po kasi kami.
Hmm. Di ba kumakain naman tayo?
Opo.
Hmm.
Ba't niyo pa tinanggap?
Sino po?
Di,
No, ikaw una lumapit. Takbo ka nga eh.
Uy, eh sabi ni Ate eh, nagpunta doon po hindi.
ah, lumapit siya nung bibigyan ng pera.
Hindi po.
Paano ba?
Nandun na po siya agad. Well, di pa po nagsasabi.
Um, okay lang yun kasi nagwe-welcome naman tayo talaga ng bisita, di ba?
Awa.
Pero yung ganun, wag nang tatanggapin.
Opo.
Kasi kumakain naman tayo, di ba?
Di po maulit.
Opo, opo. Hindi na po maulit po, promise po.
Mm, mm,
Angelo.
Oo, laban mo sa plus. Sa inyong dalawa.
Tatay, ang
Igo, hindi nga ako na.
one hundred.
birthday po ba ni Lolo ngayon?
mm.
Ako po, ako yung una.
Pero
Mahal, mahal nila kayo pero um, Pagka ano, wag na. Ang mahalaga naman yung nakakakain na tayo dito. Okay?
Okay po.
Tatay, ako po yung una-una pong pin, pinag-plus po ni
Ay, ay po. Tara, happy
Hmm.
Kaya
Tita Pan po.
birthday.
A B C.
Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
Hug niyo naman si lolo niyo. Ba't walang hug? Oh, mamaya kakain tayo. Mm.
Mamaya, sige, kakain tayo.
Oh, lambing ng mga...
Yan, okay, oh.
Ay.
Tatay, ang birthday po ba ngayon ni Lolo?
Ah, Lola, may babata po sa inyo, Lola.
Itang, ay, itang swimming pool, kailangan pala ng kay, yun yung A B C.
Mm.
Itang A B C ata makapalita, pang patong anong Jennifer.
Oh.
Kailangan makasalipan namin Uwa, datang danay kanya nana.
Ah, nakabili na kayo, ta? Ah.
Kailangan saling A B C.
A B C. Ay, yung foam tang.
Iyang kanya pa.
Meron na.
Ah, mayroon.
Ay, yung nandun, pwede naman, tang.
Sige. O, sige, yun. Pa, mamaya ikakasa ni Agosto.
Yun. Mm, thank you, tang.
O, sige.
Mm, happy birthday ulit.
Yeah. Okay.
Kanina, naka...
Tatay, ang birthday po ba ngayon ni Lolo?
Nakabat... Mm, mamaya natin i-celebrate pagka nandyan na yung iba. Okay. Um,
Kantahan naman natin si Lolo. Happy birthday.
mamaya, maganda kayong sayaw nyo, ha?
Sige, mamaya.
Opo,
O,
Sige.
kanta lang ako, tay.
sige.
Magkuha kayo.
Ako po, sayaw.
Ayoko po sa'yo. Puro kanta lang.
Lolo.
Kanta sa'yo. Anong ano mo? Anong kanta?
Yung ganun pa din po.
Sige, mamaya.
Sa lahat
Kuha kayo.
Ay, yung natagpuan?
Sa
Rasa
Na Panginoong Yesus, maghari ka, dakilain ka sa buhay ko,
Panginoon Dakila
Tay.
aming Ama. Palakpakan niyo ng mga isa't isa.
Ano nga pala yung iba pang kanta?
Okay.
Tatay, may sayaw ko.
Diyos.
Just ka sa amin, kabisado niyo na yon.
Hindi pa po.
O Diyos, Ikaw ang tunay na dakila sa mundo.
Ano yung natagpuan?
Ikaw ang haring nagmahal ng tulad ko. Ginawa mong lahat, pag-ibig mo ay tapat at wagas. O Diyos,
Oh,
Ka sa akin.
wala nang papantay.
mapantay sa kabutihan mo. Ang ngalan mo'y itataas sa buhay ko.
Yan po, tayo dalawa pa sa'yo.
Sundin ang loob mo, iparinig ang nais
Ipo.
Nais mo, nais mo.
mo. Sa lahat ng panahon,
Ay, ito daw po.
Diyos.
ka sa Amin sa lahat ng oras, nariyan para sa amin, Panginoong Hesus.
Sa lahat ng oras amin, Panginoon Jesus, Lord,
Maghari ka, dakilain ka sa buhay ko, aming Ama.
dakilain ka sa buhay ko. Ama. Tatay, yung yung Totoy Bibo daw po.
Palakpakan niyo naman ang isa't isa. Mamaya ay ready niyo, ha?
Yung Totoy Bibo daw po, sabi niya.
To-
Ay, ako dati yung, yung Vivo.
Yung ano po, sabi,
Okay.
Ay, sa akin po.
Totoy Bibo.
di ba, oh, ang galing, galing
To... Paano ba?
Ang galing kong masayaw, galing kong gumalaw, bibong gumalaw.
ko sumayaw, galing kong gumalaw, bibong-bibong gumalaw.
Ah.
Ito po yung ano yung, ay, mistisa, ay, mistisa ng chinita, habang
Pira time.
Hmm.
ako'y morenong dalagang pin.
<laughs> Si Kuya Angelo ang galing sumayaw.
Yan to po, yung mistisa ng chinita, habang ako'y morenong dalagang Pilipina, tingnan mo naman ako sa mga mata mo, kumaripas ang takbo.
Mm. Mm. Mm.
Sorry.
Uy, tignan niyo mo naman si Kuya Angelo.
Ah, tatay, yung ano po, yung Panata Makabayan po.
Mm. Wait lang, tignan lang natin si Kuya Angelo. Sabayan nga natin siya. Kasi, oh, tignan niyo, ginagawa. Gusto niya kasing, ano, gusto niyang sayawan si lolo niya. Okay.
Asa ba po si Lolo po, tatay?
Tatay, natin si Lolo.
Ah, paano? Ah, mag-ano muna tayo, magandang ano po muna.
Magandang
Magandang
Boy, tignan mo kung
hapon!
hapon.
kita, kita baka putol yung ulo ko.
Ako na.
Hindi ako na. Ay, kita ko. Tatay, kita.
Hindi na.
Good, good afternoon.
Okay, sa sa lahat po ng mga minamahal po namin na natin, ng mga lolo dyan, lola, tito, tita, ate, kuya, sana po ay uh, nasa maganda po kayong kalagayan pagka po napanood nyo to mamaya o bukas.
Sige.
Ngayon po, uh, yun, half day po tayo sa mission kasi nga uh, birthday po ni Tatang. Uh, para maka-join, na, maka-bonding naman natin yung uh, kasama ko tayo sa birthday ni Tatang maya-mayang konti. Yun. Ah, yun, paano yung sayaw? Mamaya ha, sayaw tayo.
Sige.
Ho, ho.
Kuya Clark, turuan mo nga sila. Sige, tignan ko.
Ay, tatay!
Oh, ang galing, galing mong sumayaw, galing mong...
Galing kong galing kong gumalaw, bibong-bibong gumalaw.
Mm, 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 anak ako.
Bata pa ako, natutunan ko na magento.
Mm, mm, mm,
Ta ta ta.
Hindi, benta, benta.
mm, mm, na, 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 um,
Ta na na. Tatay Bibo. You wanna see? Tatay Bibo, Tatay Bibo.
mm.
Ha? Tatay Bibo, Tatay Bibo.
Ang galing, galing kong sumayaw, galing kong gumalaw, galing kong sumayaw, bibong-bibong
Ang galing ko masayaw, galing ko sumalaw, galing ko sumayaw.
Eh paano yan?
gumalaw.
Ganyan ba mamaya? Dapat maayos.